Inaantok na ako, pre. Si Tulala lasing na oh. Abay mahihina naman sa barik eh. Pikit ka na nga rin eh. Kaya pa, may hawak pa eh. Uwi na tayo, pre. Ay sige. Hoy, tricycle! Halika dito.
Uy, mga bossing! Talab na ata ah.
Oo. Hatid mo nga kami doon sa kabilang barangay. At kami uuwi na.
Sige ho, isakay nyo na sila, Manong.
A few inches later.
Toy, ako'y tutulog muna ha. Gisingin mo kami pag naando na.
Ay sige ho, Manong. Bossing, bossing! Andinin na ho tayo.
Maraming salamat, Puge. Magkano ba? Mahaba din ang biyahe natin ah.
Oh, bakit masama kayo makatingin, boss?
Mm. Akala mo ha, porkit lasing kami, hindi ko namalayan ang ginawa mo.
Bakit po?
Ang bilis-bilis mo magpatakbo, muntik mo na kaming mapatay. Sa susunod, dahan-dahan ka sa pagmamaneho ha. Sige, at bababa na kami.